May gusto akong ibahaging kwento. Isang kwento ng sugat, lungkot at galit. Pero sa huli, isang desisyon na bumago sa takbo ng buhay ko. Ang kwentong ito ay tungkol sa amin ng aking papa at kung paano ko natutunang magpatawad kahit sobrang hirap gawin. Panganay ako sa magkakapatid. Bata pa lang ako, ramdam ko na agad ang bigat ng buhay. Nung unang beses na nakulong ang papa ko, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ang sakit, wala akong ibang magawa kundi lakasan ang loob ko. At ako ang pumalit sa mga obligasyong iniwan niya. Habang ang ibang bata naglalaro sa kalsada, ako naman ay nagtitinda. Tumutulong ako kay mama at nagiging ama sa aking mga kapatid. Ang papa ko kasi warpek talaga. Laging nasasangkot sa gulo at ayun ang dahilan kung bakit paulit-ulit siyang nakukulong. Tuwing lalaya siya, may konting pag-asa kami. Pero ilang buwan lang, balik na naman siya sa kulungan. Masakit kasi bilang anak, umaasa ka eh. Umaasa kang darating ang araw magiging tatay siya. Yung magtatrabaho, bibili ng laruan para sa inyo. Bibilihan kayo ng bagong damit. Yung aayusin ang bahay namin gawa lang sa kahoy. Yero ang dingding at halos tagilid na dahil sa kahirapan. Sa tuwing dadalaw kami sa kulungan, nagmamakaawa ko sa kanya. Iyak ako ng iyak. Sana magbago na siya. Sana bumawi siya. Pero hindi. Wala siya nung wala kaming makain. Wala siya nung pinakakailangan namin ng tatay. Wala siya nung namatay ang mama ko. Wala siya sa pinakamabigat na araw ng buhay namin. At dahil sa lahat ng yon, napuno ako ng galit. Hanggang sa naligaw na rin ako ng landas. Pakiramdam ko, sinira niya ang kinabukasan ko. Laging tumatakbo sa isip ko na siya ang may kasalanan. Bakit ako nagkakaganito? Bakit ako nahihirapan? Bakit ako nasasangkot sa gulo? Dahil tatay ko siya. Lumipas ang mga taon at habang pinipilit kong bumangon, dala-dala ko ang bigat ng sama ng loob. Pero isang araw napagod ako. Hindi sa buhay kundi sa galit. Nung lumaya yung papa ko, hindi ko talaga siya pinupuntahan at ayaw ko magpakita sa kanya dahil dala nga ng galit ko sa kanya. Ayaw ko siya makita, sinusumpa ko siya kasi hindi mangyayari sa amin magkakapatid yung mga naranasan namin kahirapan kung naging tunay na tatay siya, kung naging ama siya sa amin. Pinabayaan niya talaga kami. Matigas talaga ang puso ng tatay ko. Pero habang pinagmamasdan ko yung mga anak ko, doon ko na-realize kailangan ko magpatawad. Hindi dahil deserve niya, hindi dahil nakalimutan ko yung sakit, kundi dahil gusto ko nang gumaan ang buhay ko. Gusto kong ipakita sa mga anak ko yung magandang ehemplo. Gusto kong makamove on. Gusto kong hindi na maging bilanggo ng nakaraan. Ang pagpapatawad ay hindi para sa taong nakasakit sa'yo, kundi para sa sarili mong kapayapaan. Ayan yung mga nasa isip ko. At nung pinili ko magpatawad, at nung pinuntahan ko yung papa ko, napakagulgul ako, nasabik na sa mga taong wala siya, ay sobra ko siyang namiss. Yung naramdaman ko, akala ko galit yung mararamdaman ko pag nakita ko siya. Pero hindi pala, saya dahil nakita muli yung tatay mo, matagal mong hindi nakita. Kaya nung pinili ko magpatawad, unti-unting gumaan ang loob ko. Hindi na rin ako madaling mapuno ng galit. Mas naging malinaw ang direksyon ng buhay ko dahil tinanggap ko ng buo yung papa ko. Mas nakilala ko yung sarili ko rin. Natutunan ko magmahal, natutunan ko magbigay ng respeto kahit sa mga taong hindi perpekto.
Gaya ko rin. At higit sa lahat, natutunan ko maging ama. Hindi ko man naranasan ang buo at mabuting ama noon. Pinili kong hindi ulitin ang cycle. Kasi naniniwala na ako ngayon na ang pagpapatawad ay hindi kahinaan. Ito ay kalakasan ng loob. Hindi lahat kaya magpatawad, lalo na kapag malalim ang sugat. Pero kapag nagawa mo yon, parang binunot ang tinik sa puso mo. Parang sinira mo na ang pinto ng kahapon at binuksan mo ang bagong simula na harapin mo. Naniniwala ako na bawat tao may kakayahang magbago at ang pagbabago ay nagsisimula sa pagpapatawad. Kaya nung pinatawad ko ang papa ko, mas minahal ko ang sarili ko. Mas naging mahinahon ako bilang magulang. Hindi ko na dinala sa mga anak ko ang galit ng nakaraan. At hindi man kami naging okay ng buo ng papa ko, at kahit wala na ang mama ko, pinili kong ayusin ang buhay ko. Hindi dahil sa kanila, kundi dahil mahal ko ang pamilya ko ngayon. At sa totoo lang, sobrang mahal ko ang papa ko. Pero alam mo, pinatatawad ko siya. Hindi dahil wala akong galit, kundi dahil sobra ko pa rin mahal ang papa ko. Hindi ko maikakaila na sa kanya ako nagmula. Ngayon, sa tuwing kasama ko siya, sinusulit ko ang mga oras at panahon na wala sa amin. Alam ko hindi na maibabalik ang nakaraan, pero pinili kong bawiin sa ngayon ang hindi namin naranasan noon. Madalas nakasimangot siya, dala siguro ng ugaling nakuha niya sa loob ng kulungan. Pero pagkasama ko siya, pinapalitan ko yun ng ngiti. Kinikwentuhan ko siya, sinasariwa ko sa kanya lahat ng pinagdaan namin noong wala siya. Sinasabi ko sa kanya, alam mo ba pa, may natulong ka pa rin naman sa amin eh, na hinding hindi mawawala. Alam mo kung ano yun pa? Yung lakas ng loob naming harapin ang hirap at pagsubok. Ayun ang naging mabuting bagay pa rin na nagawa mo. Habang ginagawa ko tong vlog na to, napaiyak ako. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa tuwa na makasama ko pa rin ang papa ko, na hindi pa huli ang lahat. At yung mga bagay na hindi niya naibigay sa amin noon, ako ang nagbibigay sa kanya ngayon. Hindi material na bagay, kundi oras. Yung pinakamahalagang regalo na panahon na magkasama kami. At higit pa doon, kasama ko na rin siya kasama ang aking mga anak sa buong larawan ng pagbabago, sa kwento ng pagpapatawad, pagmamahal at bagong simula. Kaya ikaw, kung may galit ka sa puso mo ngayon, hayaan mong sabihin ko ito, bitawan mo na. Hindi madali, kundi dahil gusto mong gumaan ang buhay mo. Hindi mo kontrolado ang nakaraan, pero kontrolado mo kung paano ka babangon. Ang pagpapatawad ang susi para maghilom ang sugat ng nakaraan. Ang pagpapatawad ang daan para gumaan ang takbo ng buhay mo. Hindi ito isang beses lang ginawa, pero bawat araw na pinili mong magpatawad, isang hakbang yan palapit sa kapayapaan at sa kinabukasang hindi mo kailangang ikahiya. Ako isang dating sugatan na natutong magpatawad ngayon. Isa na akong tatay na gustong ipamana sa anak ko ang hindi galit, kundi pag-asa. Ako si Kim Patrick Llanes at ito ang kwento ko. Kung may natutunan ka, ibahagi mo to. Malay mo, ito na ang simula ng pagpapatawad mo rin. Hanggang sa huli, yakapin mo ang kapayapaan, bitawan mo ang galit at ayusin natin ang buhay. Sa araw, isang pagpapatawad, isang panibagong pag-asa. Maraming salamat po.